So yun, magandang hapon po sa inyong lahat. So magluluto po tayo ng sinigang na buto-buto o backbone ng manok. Tara, samahan niyo ako sa akin sa kusina ni Kambalecious. So mga karyles, yung ating sibuyas, bawang, sili, yung ating pampaasim, siyempre yung ating gagamiting yan yung ating buto-buto, yung ating patis, mantika, sukal, siyempre yung ating okra, sitaw, at yung kangkong. At siyempre ito, ipiprito po natin yan. So, para dalawang putahe po yung ating iluluto ngayon. So, yan. So, tara, sa aking munting kusina. So, mga karyles, lagyan natin ng mantika. Magigisa na tayo ng bawang sibuyas. Yan. Medyo malamig kasi yung panahon ngayon. Yan, kaya magluluto tayo ng sinigang na buto-buto o backbone ng manok. Siyempre, ang gagawin natin sabaw, yung pinagpakuluan po natin ng ating buto-buto o backbone ng manok. So, yan. Tara, samahan niyo ako sa kusina ni Kambalecious. Mga sige, gisa natin ating bawang. Ating sibuyas. Lagyan natin ating, ayun, pinakulo natin ating buto-buto o backbone ng manok. Ayan. So, hinati po natin. Medyo ipiprito po natin yung ating ibang piraso. So, ayan. So, malalaki naman po to. So, patis. Ayan. Masarap yung ating sinigang. Backbone ng manok. O, buto-buto. At syempre, mamaya gagawa na lang tayo ng sausawan na patis na may sili't kalamansi para maging the best yung ating sausawan sa ating sinigang na buto-buto o backbone ng manok. Mga karyles, ito yung ating pinagpakuluan ng ating backbone. Yan. Para masarap yung ating ano, yan. Para malasa natin ano. So, pinakuluan na po natin yung ating manok o yung ating buto-buto o backbone ng manok. So, yun, tatakpan muna natin yung ating pinaka sinigang na ating backbone ng manok o buto-buto. So, yan, paki-subscribe po yung aking YouTube channel, Kambalecious. Pero, yun, pinalitan ko na po yung ating naka doon, Kusina ni Kambalecious.
Bye-bye.
So mga kareels, ililagay natin mga ka-YT, ilalagay natin ating sitaw. Kasi medyo malambot na yung ating pinaka buto-buto o backbone ng manok. So ito yung ating iluluto muna. Ayan. Lalambutin natin, ilagay natin yung ating mga gulay. Yan. Tatakpan natin at susunod natin yung ating okra at yung ating kangkong at yung ating sili at sa siyempre titimpla na natin yan mga kareels, mga ka-YT. So babalikan ko po kayo. So mga kareels, ilalagay na po natin okra. Yan. At siyempre yung ating siling berde. Napakasimple lang yung ating ano, medyo wala kasi ako nabiling gabi. Ayan, kaya ito na yung ating ilalagay. So sabi nga, ang importante, yung may ulam tayo. Yun. So tatakpan muna natin uli. Hayaan natin lumambot muna yung ating sitaw, yung ating mga gulay. So mga guys, ilalagay na po natin ating pampaasim. Ayan. Para masarap yan. Yung ating sinigang na buto-buto o backbone ng manok. Ayan, napakasarap po mga kareels. Mga kareels, dadagdagan natin ng yung pinaglagaan natin ng buto-buto o backbone ng manok. Ayan. At susunod na po natin yung ating kangkong. Ayan. So mga kareels, lalagyan natin ng yung ating ginagamit na pampalasa, asukal. Ayan, bunso. So mga kareels, mga ka-YT, ilalagay na po natin yung ating kangkong. Ayan. Medyo malambot na yung ating gulay mga kareels, mga ka-YT. Ayan. Ayan. So labis na itong ating... Madali lang kasi malumambot ito mga kareels, mga ka-YT, yung ating kangkong. Ayan. So ayan mga kareels, mga ka-YT, luto na po yung ating sinigang na buto-buto o backbone ng manok. Siyempre, tikiman time.
Yun. So tama-tama lang yung isinabaw natin at saka yung asim. At siyempre, yun, gumamit tayo ng asukal para pambalanse sa ating mga iluluto. At siyempre, gagawa tayo ng sawsawang patis na may silit kalamansi para maging the best yung ating sinigang na buto-buto o backbone ng manok. So ayan mga karilis, mga ka-YT, ayan, luto na po yung ating sinigang na buto-buto o backbone ng manok sa kusina ni Kambalecious. Siyempre, may sausawan tayong patis, silit may kalamansi. So, tara eat!